Uh, I'm sorry about what happened to you.
I don't need other people to feel sorry for me. Especially you, Justin. Matinding kamalasan ang sinapit ko. But I'm recovering.
Well, um, it's good for you.
Enough about me. Gusto ko itong makita kasi may importante ako sasabihin sa'yo.
Okay, no. Go ahead. What is it?
Pumunta na ako sa Amerika para magpagamot. At wala na akong balak bumalik pa.
Hold on. Hindi ko maintindihan. Ba't mo ba pinapaalam sa akin to?
Dahil sa pagpunta ko sa Amerika, hindi ko isasama si Lorraine. Pinapaubaya ko na siya sa'yo. You can finally have her.
Wait, is this some kind of a test, Celso? Ah, ano to? Sinusubukan mo ba kung may interest ako i-pursue si Andrea? Ha? Is that what all this is about?
No. What I'm saying is you don't have to pursue her. You can finally have her. Pwede na kayo magmahalan ulit.
Celso, I, I don't know what kind of reaction you expect from me.
Why?
Ano? Ano gusto mo? Magtatalo na kami sa saya? Gusto mo lumuhod ako dito sa harap mo, magpasalamat sa'yo? Ano ba yung gusto mo?
Wait. This is what you wanted, right?
Celso, listen to me. Kung noon sinabi mo yan sa akin, I would have jumped at the opportunity. Pero ang dami na nangyari. At kami ni Andrea, tinuldukan na namin ni Andrea na magitan sa amin noon. Nagkaroon kami ng closure. At ikaw ang pinili niya dahil mahal na mahal ka niya. Well, masakit yun para sa akin. But I learned to move on. At masaya ako sa buhay ko ngayon. Sa piling ni Sabrina. So, Celso, I'm sorry if I'm not thrilled by your proposal.
So you're saying no?
Celso, what I'm trying to say, what I'm trying to say is you, you need to think twice about what you're doing. Alam mo, labo mo rin eh. Noon kung ipaglaban mo si Andrea, lahat gagawin mo para hindi ko siya mabawi. Now look at what you're doing now. Para na lamang siyang lumang sapatos na ipapamana mo sa akin. Ano to?